Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito po tungkol po sa dami daw ng tubig na ating pong ibibigay sa ating mga inahing baboy pagkatapos po daw mabulugan. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa dami po ng inuming tubig na atin pong ibibigay sa atin pong mga alagang inahing baboy na kakatapos na pong nakastahan. Mahalaga talaga kaibigan na atin po dapat timingan ng mabuti yung pagpapabulog po natin mga dumalaga o pagpapabulog po natin mga inahing baboy para po marami po yung biik na mabuo doon po sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy. At saka maiwasan po natin yung rehit. Kasi po kapag yung ating inahing baboy po ay nagrehit ng mga dalawang beses, tatlong beses, tayo po'y malulugi po sa panahon. Tayo po'y malulugi na po sa feeds na pinapakain natin sa ating mga inahing baboy. Para atin pong matimingan ng maayos yung pagpapabulog natin sa ating mga inahing baboy, dapat talaga meron po tayong mga sinusunod po na mga tamang pamamaraan para po talaga 100% o 90 to 100% po na magbubuntis po yung ating mga pinabulugang inahing baboy. Based po sa akin pong experience po mga kaibigan, kapag ako po ay nagpapabulog po sa aking mga dumalaga o nagpapabulog sa mga inahing baboy, sa araw talaga ng bulog, ako po ay hindi po nagpapakain ng feeds o zero feeds talaga sa araw ng bulog. Kapag atin pong pinapakain ng feeds yung ating mga inahing baboy sa araw ng pagbulog, ito po ay mag-cause ng pagtaas ng mechanism doon po sa loob ng tiyan ng ating inahing baboy. Kapag tumaas yung mechanism ng metabolism ng tiyan ng ating inahing baboy, ito po ay magka-cause ng pagtaas ng init ng tiyan. Kasi tinutunaw po ng bituka ng ating inahing baboy yung dami o volume ng feeds na ating pong pinapakain sa kanila. Kaya tataas po yung temperature ng ating inahing baboy. Kapag naman tumaas yung temperatura ng ating inahing baboy, ito po ay magkakaroon ng epekto doon po sa pamumuo ng biik sa loob ng tiyan. Kasi yung sperm ng barako natin, ito po ay sensitive po sa temperature. Kapag sobrang init po yung tiyan nating inahing baboy, ito po ay maapektuhan. Kaya yung ibang sperm cell po na nandoon sa loob ng tiyan nating inahing baboy, ito po ay malulusaw po mga kaibigan. Yung pagpasok ng sperm cell doon po sa loob ng tiyan nating inahing baboy, hindi po yan agad makakabuo ng biik. Ito muna po ay babiyahe, ito muna po ay hahanap pa ng egg cell para magkaroon sila ng conception.
Habang hinahanap ng sperm cell yung egg cell nating inahing baboy at saka mainit yung temperature ng tiyan nating inahing baboy kasi po medyo naparami na natin ng pakain sa araw ng bulog, kaya ito po ay magkakaroon ng epekto sa mga sperm cell. Yung iba po ay mamamatay kasi po sobrang init yung tiyan. Kaya iniiwasan natin yung pagbigay ng mga daming feeds sa araw talaga ng bulog. Kaya mas mabuti, huwag yung pakainin sa araw ng bulog po mga kaibigan. Kapag sa tubig naman po ang ating pag-uusapan, para sa akin, hindi ko po kinokontrol yung tubig kasi po ang gamit ko po ay yan po yung reservoir natin ng tubig at saka mayroon po silang auto drinker. So yung baboy na mismo po yung iinom kapag nauuhaw sila, yung baboy na po mismo yung hihinto kapag hindi na po sila nauuhaw. Kaya based sa experience ko po mga kaibigan, kapag yung tubig ang pag-uusapan, hindi ko po ako naglilimit ng tubig. Kasi yung tubig naman po ay hindi naman po yan tinutunaw dito sa loob ng tiyan nating inahing baboy. Kaya wala pong dahilan na tataas po yung mechanism ng ating mga alagang inahing baboy. Kundi kapag marami po silang naiinom na tubig, ay makokontrol yung temperature sa katawan nating inahing baboy. Magkaroon po siya ng balance of temperature. Kaya hindi po iinit yung katawan ng ating inahing baboy. Mas mabuti na mas marami silang maiinom na tubig para habang hinahanap pa ng sperm cell ang egg cell ng ating mga inahing baboy ay nakokontrol yung temperature ng ating inahing baboy sa pamamagitan ng pag-inom niya ng tubig. Kaya mas mabuti po mga kaibigan, ang gamitin nyo na painuman nating mga inahing baboy o dumalaga ay yung auto drinker na nakakonect sa reservoir para yung instinct na ng baboy mismo ang mag-uutos sa kanila kapag sila po ay inom ng tubig o hindi po sila iinom ng tubig po mga kaibigan. Yan lang po yung ating tandaan. Yung feeds ang bawasan at saka yung tubig po ay huwag nyo na pong kontrolin para marami silang mainom na tubig. Nang sa ganon, makontrol mismo ng kanyang katawan yung temperatura o yung init ng katawan ng ating mga alagang baboy po mga kaibigan. So yun po yung vlog natin ngayon. Sana naman po ako'y nakapagbigay sa iyo ng konting kaalaman po tungkol po kung gaano karaming tubig ang ating ipainom sa ating mga alagang baboy pagkatapos po mabulugan po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.